Slice na lang natin. So ito na mga boss, tapos na natin mas para tumig. Sibuyas. Ayan ang sibuyas mga boss. Ah. Na. So yun mga boss, gawa tayo ng kinilaw. Ayan. Kinilaw na bangus. So iwain na natin mga boss ang ating kinilaw. Slice natin. So ito mga boss, nakabunlis na itong bangus na to, kaya wala nang tinik ko. Kaya wala na tayong problema.
Arch. Cheese.
Slice na lang natin.
Salamat sa katulong ko. Dali na tayo maghain. Kay gutom na si ako.
Tama na. So ito na mga boss, tapos na natin ma-slice. Ayan, cubes cubes. So babandihan na natin ng tubig ito mga boss para tumigas itong karne. Right! So ito na mga boss, tapos na natin na banlian ng mainit na tubig. Ayan o. So lalagyan natin ng ingredients. So lalagyan natin ng kalamansi. Yan. Kamalansi. Kamalansi boss. Yan. Wow, sarap niyan. Tapos, lagyan natin ng asin. Op. Asin lang yan mga boss. Wala nang ibang timpla dyan. Tapos, sibuyas. Ayan o, sibuyas mga boss. Oh. Dami oh. Tapos, luya. Ayan, luya. Tapos, sili. Ayan. So, lagyan natin ng suka mga boss. Ayan. Pang pinali yung suka dyan. Oh. Para matanggal yung tinik niya, maluto ba. Right. So, haluin na natin. Ang, ano. Ito na mga boss. Halo na. Napakasarap. Maglaway na naman yung mga mahilig sa kinilaw dyan. Ayan. Yay! Nangalaglag. Whew, sayang.
Bahala kayo ano dyan.
Sayang. Pakita ba? Sarap.
Bahala kayo magsige papainggit-inggit. Kaya alam ko kinilaw niyo.
Nakita ba ako?
Siyempre kita yung mukha mo.
Grabe, sarap mga boss.
Wala.
Ganito pala oh, para kita yung ano, tao.
Yan mga boss, oh. Titikman na natin, no?
Ito pa.
Di ba, pakita mo ito.
Ano pa? Ito pa din.
Pakita mo ako. Yan. Titikman natin. Sarap. Okay mga boss. Thanks for watching.